Hello mga kayos, magandang araw sa ating lahat. So andito na naman po tayo ngayon mga kayos at uh, tayo po ay may gagawin. So isa po siyang uh, six W G one na inline. So tractor head mga kayos, at ang uh, problema po ng ating gagawin ngayon ay uh, ayaw po niya magkarga uh, ng hangin. So yung truck na to mga kayos ay uh, natowing po ito, dinala na lang dito sa uh, kanilang uh, grahe. So titingnan natin mga kayos kung bakit ayaw niya kumarga. So tara mga kayos, samahan niyo po ako.
Sorry ass D J.
Yan, mabago lahat.
So ayan mga kayos, atin po siyang pinaandar. Ayan. At uh, hindi gumagalaw yung kanyang ano dito, gauge. Wala. Ayan. Naka-indicate yung air. O titingnan natin sa likod. Tanggalan mo to ng flooring. Ayan, ayan, ito, ito. Dito pala tayo sa ano muna tumingin. Sa compressor. Ito, ito, tanggalin mo yan, oh. Tinanggal nyo to?
twenty-seven siguro yan, no?
Oo, benchite. At saka itong maliit na, ito, ito, tanggalin mo rin to. Ito, ito. disisiyete at saka benchite. Tingnan natin dito mga kayos kung may hangin po dito kasi hindi gumagalaw yung gauge eh. Eh, tanggalin mo muna. Walang sumisingaw? Meron? Dapat malakas yun eh.
Meron, meron, pero ano, hindi malakas.
Ay, wala to. Wala. Wala. Oh. Tanggalin mo nga to. Kaya Dan, pwede mo matuwad yung ulo? Ayan po mga kayos yung pahinante. Ayun.
Wala.
Ay, tuwad mo nga. Wala malalaglag sa taas. Ayan yung pahinante mga kayos. Oh. Ayan. Okay, tuwad mo, tuwad. Okay. Wala eh, oh. Dapat nito malakas yung tunog niya dito eh. Chuk, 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 chuk. Dapat yan. Ito wala oh. Wala. Okay pa, tuwad mo pa. Okay. Posibleng compressor ito. O, tatanggalin natin yung compressor head.
So, tatanggalin natin yung compressor head kasi walang lumalabas doon na hangin sa kanyang uh, ano uh, linya sa tubo niya papuntang air dryer. So possible nito, ito sira yung ating compressor head kasi dapat may hangin niya doon na uh, lalabas. Ito wala eh. So ito yung ating unang suspect dito. Ayan. Tanggalin, tanggalin mo muna to. Ito, ito. D C C T, drain mo muna ng tubig. Ito, ito. Natuwing pala. Saan to galing tatuwing?
Diyan lang sa may Petron. Diyan sa may Cabuyao. May Petron.
Mabuti malapit-lapit. Ah, sa uh, expressway pa?
Oo.
Hanggang dito?
Oo. Hindi, inilabas lang doon. pitong libo bago sampung libo pumunta rito.
Aba. Nilabas lang dito sa Mayapa.
Oo, inilabas lang diyan. Inexit kami diyan sa silangan.
Ah, sa silangan. Tapos sinatak na uli papunta dito. Dalawang tuwing pala to. Okay. Ya, i-drain mo muna bago natin kalasin. Yan.
Uy.
Kasi dapat dito mga kayos malakas yung singaw.
Uy.
Eh, ito wala eh. Walang nalabas na hangin pag umaandar. Tapos ito naman, hindi rin yan siya magkakahangin dito kung may hangin dito. Kasi magbubukas yung compressor, hindi yan siya magkakarga. Eh ngayon, ito walang lumalabas dito eh. Wala rin dito sa compressor head. Yan ano. Yan, drain mo ng tubig. Eh. Antayin mo lang maubos. Tubig, tubig. Yan, pag naubos yan, tanggalin natin.
Nuebe.
So yun naman kayos, tatanggal natin yung kanyang mga bolt. Tanggalin natin itong head.
Alas nuebe.
Ayan. Ayun. Uy! Sabaw. Ayan. Ito. Ito yung kanyang compressor head. Ah! Ayan. Ito, ikutin mo nga to yung ano to.
Kunin ko yung pangsipat dan.
Oo. I... Oo. I, di... Oh, try mo lang ikutin to. Yung ano, kung gagalaw yung piston.
Ilis eh.
Oo, ikutin lang doon ng konti. Kasi minsan ito, putol din to minsan dito yung ganito.
Hello.
Oo. Uh, titingnan natin, ikutin lang kung gagalaw yan. Ayan, ikutin natin kung gagalaw to. Sige.
Tigas? Ah, sa kompresyon yan. Sige.
Ilang.
Hmm?
Oh.
Sige. Nagalaw. Buo to, buo. Sige. Sige pa. Sige.
Kulang pa.
Kunti pa.
Wait lang.
Oh, oo, buo tong piston.
Ibalik ko?
Ayan, so okay to siya. So kung confirm natin, compressor head ang sira. Ayan, balik mo lang. Sige. Sige, ayan, gumagalaw oh. Ayan, sige. Itap mo lang ulit. Balik lang. Ayan, tanggalin mo yan. Be, be, be. Ah. Hindi, papunta dito, papunta dito. Ah, papunta pala doon, papunta doon. Okay. Okay. Tungkabin mo to. Pukpukin mo para maghiwalay. Up. Okay. Ayun. Ito ang gasket niya to eh.
Flop lang naman.
Wala yan. Papalitan na din naman yan. Uh, uh, singaw na.
Ah, gano'n.
Ano yan. So, palitan natin ng compressor. Ayun mga kayos, ah, papalitan na natin ho ng buo. Hmm. Ito yung kanyang lower, yung gasket, tsaka ito yung kanyang upper. Ayan. Yung luma. So, assemble na natin mga kayos at uh, para maitesting na natin. Ayan. Papatong na natin ito mga kayos dito yung isa. Ayan. Video mo ito. Kailangan kasi may guide dyan eh. Sige. Bago natin higpitan.
Naka-video na to?
Hmm. Ayan.
Lalo higpitan natin.
Ay, oras siguro marami ng tawag-tawag sa yung pagpapagawa na.
Oo. Dami nga.
Yung taga Valenzuela tawag.
So yan, papatong na natin to siya mga kayos. Doon. Pero yung isa, ang isa pa nga yan, yung, yun, yung ito, ito. Yan, sa ano to eh, sa, go, sa governor.
Back rings.
Okay. So yan, naikabit na natin siya mga kayos. Yung tubo na lang. Tsaka ito, supply at uh, return ng tubig. Ito, tubig to, tubig. Governor. Ito naman yung pupunta sa air dryer. Ito. Ito naman yung sa intake. Ayan. So yan mga kayos, naikabit na natin yung ating uh, compressor head na bago. Papaandarin na lang ho natin. Ayan, kabit na natin siya uli. Tetesting na lang natin to siya.
Ayan. So ngayon, abangan natin dito sa likod. Tingnan natin. Kasi kanina, walang lumalabas dito ang hangin. Sige, paki-start doon. Ayan. Ayan. Dito, malalaman na natin to kung uh, may lalabas ng hangin dito. Sige, kaya start. Yan. Ayan, oh, malakas na oh. Ayan oh. Ayan. Kasi kanina wala to dito. Ito hindi mo na to kaya pigilan oh. Ayan. Kabit mo na to. Kabit mo na to. Dala ka di si Shite at saka Ben Shite. Ayan oh, lakas na oh. Kanina wala kang marinig na tumutunog yun eh. Ayan oh. Ayan, okay. Ayan. So ayan mga kayos yung driver oh, paring J R. Tsaka yun yung pahinante oh. Si Kuya Atan. <laughs> Ayan. So dali na yan siya. Higpitan mo lang yan. Ayan. Tapos titingnan natin kung gagalaw na yung air gauge sa itaas. Baba natin konti. Ah, ganyan lang. Tingnan natin kung aangat ng hangin. Ayan. Gumagalaw na. Ayan na siya mga kayos. Tsaka maririnig natin na tumutunog na yung compressor na um, nagkakarga. Ayan o, gumagalaw na oh. Ayan. Ano? Alin? Ayan siya mga kayos oh. Umangat na yung ating uh, air gauge yan. Nasa ano na siya, nasa four. Ayan. Ayan, gumagalaw siya mga kayos. So, ibig sabihin, nagkakarga na po siya. Unlike kanina na hindi siya talaga gumagalaw. Ayan.
Antayin na lang natin na mag-release. Yan. Pinihit nyo ba yung governor niyan? Malaki pinihit nyo?
Binalik natin.
Ah, oo. Kasi wala namang kinalaman yung governor dyan sa pag hindi niya pagkarga eh. Doon kasi wala talagang...
Pero pag sumana, di tayo timing din
Ah, mamaya isisiting yan.
Are, tornilyo.
Oo. Kasi kanina wala talagang lumalabas doon sa galing compressor. Tsaka yung maririnig mo yung may tumutunog na yan. Yan. Antayin na lang mag-release siya mga kaayos. Size. So ayan na siya mga kaayos. Yan, malapit na siya sa eight. Nasa siyete trenta mahigit na. Ayan. So dapat niyan, uh, nine, release. Ayan. So tuloy-tuloy lang yung karga niya mga kaayos. So ayan, nasa eight na. Malapit na sa eight and a half. So antayin lang natin siya na mag nine at mag-release. Okay na. Pero pagka hindi, i-adjust natin yung kanyang governor kasi uh, pinihit daw ng driver nung nakaraan yan. So check lang muna natin. Hmm, pumipitik mahigit na eight. eight trenta na. So ayan, malapit nine na siya. Yan. So adjust natin yung governor doon. Yan, dapat yan yan, magre-release na yan. Dali mo yung allen wrench maliit. Ay, ito. Tsaka yung dose. Oo. Pitan na lang natin. So yan mga kayos, uh, after natin siya ma-adjust, ayan, tingnan na lang natin kung hanggang saan. Pero uh, isinet natin yan siya sa nine o sa nine. Uh, medyo ano natin ang konti para mabilis.
Ayan, malapit na yan siya mga kayos. Yun, nag-release na siya. Yun. So, bababa yan siya mga kayos. Ah, uh, malap, mga ano siya, mga six point eight, tapos uh, magkakarga ulit. Yan, yan yung setting yan. So, okay na siya mga kayos. Yan. <clears throat> So ngayon, tutornilyo na lang natin yung ating governor. Ayan. Yung takip ng air governor, yung rubber niya. Kabit na yan. Ayan. So, nilalagyan na ng tornilyo mga kayos yung kanyang governor at okay na. So mga kayos, yung tumutunog na parang ink, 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 ibig sabihin po niyan, nagkakarga na yan siya. Ayan. Oo. Okay na. Ayan. Antayin lang natin mag-release siya pare. Ah, malapit na yan siya mag-release. Pareleasein mo lang bago mo iabante ha. Up! Okay na. Ilan na hangin? nuwebe?
Kulang ng konti.
Ah, sa nuwebe? Pero yung isang dulo, ah, okay yan.
Nasa nuwebe.
Eh? Ayan, yan yung hangin niya, nag-release siya. So, okay na. Ayan yung mga, yung yan yung driver mga kayos, oh. Ayan. Pogi! Ay, paring G R. Shout out eh, paring G R. Ayan. Get testing. Dandahan lang nga dito mga tools ko. Tabi muna kayo dyan, tabi. Ayan, so, okay na. Tapos na. Ayan, yung, uh, nat, ito yung natuwing mga kayos na dalawang beses, isa sa expressway at saka isa sa service road papunta ditong grahe. Ayan. So, yun. Okay na. So yun mga kayos, tapos na po tayo gumawa ng uh, air problem nitong uh, isang uh, six W G one na inline. So pinalitan natin siya mga kayos ng uh, compressor uh, head assembly at uh, okay na siya. So yun na mga kayos sa, pagdada, sa pagdadiagnose po ng mga uh, problema sa hangin. At uh, kung ayaw po talaga kumarga ng hangin, so unahin po natin palagi uh, i-check kung may singaw. Tapos uh, second dito po sa uh, galing sa compressor na linya kung nagkakarga o may hangin po bang uh, lumalabas. So yun na mga kayos, uh, maraming maraming salamat. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, like and share at saka paki-press nyo po yung notification bell na yan para maging updated pa po kayo mga kayos sa ating mga bagong videos na gagawin na hopefully na makakatulong. So yun na mga kayos, maraming maraming salamat. God bless.